Sampung kandidato na nanalo sa barangay at S K elections ang hindi na makakaupo sa pwesto matapos silang i-disqualify ng Commission on Elections. Ayon sa Comelec, karamihan sa kanila ay disqualified dahil sa premature campaigning, habang isa naman ay dahil sa vote buying. Hahalili naman sa kanilang pwesto ang sumunod sa nanalo sa botohan. Samantala, may labing isa pang na-disqualify ng Comelec pero hindi rin naman sila nanalo. Sa ngayon, may ilan pang kasong nakabinbin ang dinudulog ng Comelec en banc para sa B S K E. Matatandaang one hundred one ang kabuang bilang ng mga pansamantala munang sinuspinde ang pagpoproklama dahil sa isinampang disqualification cases. Sa Las Piñas City naman, nakapag-oath-taking na ang mga nanalong kandidato sa B S K E. Pinangunahan ng lokal na pamahalaan ang kanilang panunumpa. Bawat isang kandidato nangako ng magaganda at bagong proyekto para sa kanilang mga nasasakupan.
Ang barangay po ay ilalapit namin sa mga taong bayan at sila po ay aakay, a- a- aakaya namin upang kami po ay matulungan maisalunsad ang mga programa na aming naiplano para sa aming barangay.